Natawa ako kasi alam naman nating wala. Number two, sabi ko nga nalungkot dahil uh, merong main goal yung nag-edit is to attack someone. Uh, nadamay lang ako kasi in-edit niya at saka ang haba ng video, kung mapapanood nyo, yun lang ang kinat niya.
Oo. Mm.
Yung ano. Pero I don't know kung ang purpose ba eh, baka comedy lang, para monetize ba yung Facebook niya, magkaroon ng traction.
Mm.
Pero, yun.
Pero
Tapos
May mga
nag
kahit papaano, syempre, uh, isang karangalan pa rin that time na syempre he was still the former presidential spokesperson na i-invite ka to be guest sa vlog niya.
nagsas Tama.
Nung nag-blow out yung an yung issue, nag-reach out ka ba kay Attorney Harry o siya nag-reach out sa'yo?
Alam mo yun wala, walang reach out na nangyari. Uh, uh, I was expect, <laughs> actually, to be honest, I was expecting na mauna sana siya. <laughs> Magano kasi siya yung, ang timing lang ako doon, di ako kumikibo eh.
Oo, yun nga.
Ang sinabi ko lang eh, gabaha ang gwapa diri.
Mm.
Inaasahan ko sana siya na baka mag, ano ng statement si sir, kasi alam naman niya na wala.
Mm, correct.
<laughs> Tsaka in-invite lang niya ako mag-guest sa vlog. Diba? So I was advised by my some people to give statement na because sige, kasi sabi nga sa universal practice na silence means yes. So at least I'm saying no.
True.
Wala po, none.
Mm.
<laughs> Negative.
Ano yung dialect na sinabi mo kanina?
Na
Yung kanina, yung Silence. Hindi, yung
silence
Yung
yung yung kanina
means
binat yung nag-Bisaya ka.
parang nag-Bisaya.
ah, gabaha ang gwapa diri dinagat.
Ano ibig sabihin nun?
Maraming magagandang babae. Kasi ako po, kasi sabi niya na pareho kaming virgin dito.
Sino nagsabi nun? Ah, okey.
<laughs> Ang interpretation niya ng virgin, uh,
Mm.
First.
first time.
Oo, doon.
Ang sagot ko naman, gabaha ang gwapa diri dinagat ana. Yun ang